Hello mga kapanday, magandang magandang hapon sa inyong lahat diyan. Kararating ko lamang. Ngayon ay magdidilig ako ng aking bonsai. Shoutout dyan sa inyong lahat at maraming maraming salamat. At ito yung aking mga bonsai, oh. Pakita ko sa inyo. Ito yung aking mga kapanday na bonsai, oh. Alaga ko ng dilig. Maganda siya dinidilig para laging sariwa siya. Wait, mababasa ka dyan. Malis ka dyan, Buyet. Please. Ako doon. Babasa ka. Tapos muna. Shout out dyan kay MBC 23, kay Ma'am Edita Bisaya Latin America, at Ros Marano, kay Lando. Boy Palpak. RMG Talostar, at saka kay My Daily Life TV Vlog. Kay Kuya Rick Vlog, shout out. Kay Kapakpak. Kararating ko lang galing trabaho yan, didilig naman ako. Ay, tambak pa yung aking mga yero dito, yero, oh, mga pinamili kong yero.
Ito yung mga kapanday, yung the best yung tawag dito. Mulawing aso. Dalawang klase yung mulawin, yung tunay na mulawin, ito mulawing aso kung tawagin sa amin. Mabilis lumago ito kaysa mga ibang ginawa kong bonsai. Ito, July 16 pa ito eh. Ito, kung lang, bali isang buwan lang to, malaki na. Ito, hindi ko alam kung tawag sa puno nito, parang ito yung kamuning na bilog. Hanggang dito na lang mga kapanday. Maraming salamat at huwag niyo makalimutan like and share ang aking pong video. Thank you, thank you and so thank you. Bye bye.